Mapapanindigan daw ng pamahalaan ang tuloy-tuloy na bentahan ng twenty pesos na bigas. Ang grupong SINAG umaasa sa pangakong yan ni Pangulong Bongbong Marcos. Narito ang report. Mayo nang simulang ibenta ang twenty pesos na bigas sa mga Kadiwa store. Pangako ito ni Pangulong Bongbong Marcos noong kampanya. Pero marami ang bumatikos dahil malabo raw itong mapanindigan. Kabilang sa mga kritiko, si Vice President Sara Duterte na nagsabing hindi kaya ng pamahalaan na magbenta ng ganyan kamurang bigas.
Puntahan ko po ang malapit sa...
Sa exclusive one-on-one interview ko kay Pangulong Marcos, kumpiyansa siyang magtutuloy-tuloy ang twenty pesos na bigas.
Partnered with the private sector. Uh, our production is slowly going up. Since our production is already going up, bababa ang cost of production. Since bababa ang cost of production, di ang pagbenta, kung bibili ang N F A, ang pagbenta ng N F A, pababa ng pababa. That's why I'm so confident masabi sustainable.
Magagawa po kaya yan bago matapos ang inyong termino?
Magagawa yan, magagawa yan. Mali, eh, we did it before already.
Mhm.
Nag-export na tayo ng bigas eh.
Mhm.
So why not do the same thing again? It's really, you help the farmers.
Sang-ayon naman ang grupong SINAG na tumaas ang produksyon ng palay.
Ang demand talaga ang, ang, ang support nila.
Hindi raw tayo gaanong apektado ng El Nino, hindi gaya noong nakaraang taon. Sa huli, umaasa rin sila na mapaninindigan ang twenty pesos na bigas, pero may dapat daw gawing hakbang ang pamahalaan.
To achieve twenty peso rice, yung palay mo dapat mapoproduce ng farmers natin at eight pesos per kilo. Right now, it's fourteen. Kaya artificial yung pag, uh, pag, pag-push ng twenty, which is good, and we're supporting efforts na pababain ang presyo ng bigas para makinabang ang consumers, pero sustainable siya in the long run.
Tiniyak naman ng Pangulo na hindi pababayaan ng gobyerno na malugi ang mga magsasaka.
Napakahirap na maging magsasaka. Ang hirap na buhay yan. Ang bigat ang trabaho niyan. Nauubos yung, mauub, eh, tumatanda ka na maaga dahil sa, sa nagsasaka ka. We have to support them. So, kahit ano pa ang mangyari sa presyo ng bigas na ipinagbibili natin sa mga palengke, hindi natin ibababa ang buying price ng N F A. Never bababa yan.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.